Nakapasok na sa Gaza ang humanitarian aid para sa libu-libong naipit sa giyera ng Israel at Hamas. Tuloy-tuloy naman ang pagpapauwi ng mga kababayan nating naipit doon. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard dela Peña.
Matapos ang ilang araw na paghihintay, pinayagan ng tumawid sa Rafah border ang mga truck na ito mula sa Egypt papasok ng Gaza. Dala ng mga truck ang humanitarian aid o ayudang pagkain at gamot para sa mga apektado ng digmaan. Binantayan pa ng United Nations sa mga truck. Aabot na sa 34 na truck ang nakapasok ng Gaza para maghatid ng ayuda. Higit 2 milyon na nangangailangan ng pagkain at gamot sa Gaza.
This cannot be the last convoy. We need to have sustained, safe access to be able to get our trucks across the border so that we can feed the millions of people that are depending on emergency food.
Patuloy din ang pambobomba ng Israel sa lugar. May pagkakataon pang napahinto ang ilan sa mga truck na maghahatid ng ayuda dahil sa mga pagsabog na tinig mula sa kalsada. Kita rin kahit mula sa malayo ang makapal na usok mula sa pagsabog ng mga missile. Kabilang sa mga nasapul ang dalawang moske, mga gumuhong bahagi ng pader at ang mataas na tore na lang ang makikita sa dating pook sambahan ng mga Muslim sa Gaza Strip. Ayon sa Health Ministry ng Palestine, umaabot na sa 4,600 ang nasawi sa patuloy na pambobomba sa Gaza Strip. Tuloy-tuloy din ang pagpapauwi sa mga Pilipinong naipit sa digmaan. Ayon sa Department of Foreign Affairs, may 20 overseas Filipino workers mula Israel ang inaasahang darating sa bansa mamayang hapon. Ito na ang magiging ikatlong batch ng mga nakauwing OFW mula Israel. Dadagdag sila sa 34 na nauna na nakauwi sa bansa. Nagpatupad na rin ng voluntary repatriation ang Embahada ng Pilipinas sa Lebanon dahil naman yan sa digmaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah na naghayag ng suporta sa grupong Hamas. Nananawagan ng embahada sa mga Pinoy sa Lebanon na makipag-ugnayan sa kanila para sa repatriation. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.